Mga kuyang, patungo kami ngayon sa Convention Center dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Para po ang inyong lingkod ay manumpa as Barangay Kagawad. Kaya ngayon po, patungo kami doon at babiyahe lang po tayo saglit. At siyempre, makikita nyo kung paano kami manunumpa at kung anong kaganapan ang mangyayari sa panibagong yugto ng ating buhay. Papasok na po tayo ngayon sa compound ng Convention Center. At yan nga po, nagdadatingan na yung mga lahat ng mga na-elect na kagawad para manumpa. Kaya nood lang kayo, mga kuyang, at i-update ko kayo pag nandun na kami sa loob para manumpa. Mag-park na muna tayo ng sasakyan at pag-park natin, siyempre, diretso na tayo mismo sa loob ng convention center para mag-intay sa mga lahat ng mga elected na kagawad at sabay-sabay po kami manunumpa. Kaya nood lang, mga kuyang. Magbihis na tayo ng ating outfit na gagamitin natin sa panunumpa. Tapos kung magbihis, siyempre, diretso na tayo dun mismo sa convention center. Ito yung aking <laughs> kaibigan na isa ring elected na kagawad. Sabay na kaming papasok sa convention center, mga kuyang. Mag-ayos lang ako ng konti at diretso na kami agad-agad doon sa convention center.
Tingin ka na.
Nang nakaredy na at tayo na ang susunod, ayan, hintayin lang natin na matapos yung ating sinusundan, tayo na ang magpapapoto ops para sa pagiging kagawad natin ng ating barangay, mga kuyang. Tapos niyan, papasok na kami sa loob ng convention mismo para naman sa aming panunumpa at marami pang mga gawain doon. Kaya ito mga kuyang, palitrato muna tayo at mamaya pasok na tayo. Ito na yung pinaka-venue ng aming pagsusumpaan. Ito yung Convention Center ng San Jose del Monte City. Maya-maya lang, pag na andito na yung mga nanalong kagawad at mga barangay captain, at pag dumating na yung aming mahal na mayor at aming mahal na congresswoman, ay magsisimula na ang aming panunumpa para sa aming pagiging kagawad at mga nanalong barangay kapitan. Kaya nood lang kayo mga kuyang. Nang dumating na nga yung aming mahal na mayor at ng aming mahal na congresswoman ay umakyat na kami sa stage kasi kami na ang sasalang para sa magpalitrato sa kanilang mag-asawa. Sila yung mag-asawang Robes na aming mayor at aming congresswoman. At pagkatapos niyan, kasi kami ang huling-huli talagang magpapalitrato sa kanila, ay manunumpa na kami lahat sabay-sabay. Kaya ito na mga kuya, tapos namin manumpa, nagpa-picture-picture din kami. Ito ang masaya na nangyari sa ating buhay. Hindi natin ito makakalimutan mga kuyang dahil ito ay nanumpa at ibinoto ng mga tao. Hanggang dito na lang mga kuyang. See ya!